Yo, what's up guys? Mangunguha kami ng kamansi ngayon.
Ko alam.
At ayan na nga guys, nanghihingi nga pala ako dyan ng uh, kamansi kasi nandyan yung may-ari. Papaalam tayo. At pagkatapos ko nga pala dyan nagpaalam guys, ay agad naman ako nagkuha ng kamansi. So ayan na guys, may pabidyo-video pa yung pamangkin ko sa mga palay. So ayan na, naghanap ako dyan guys ng masusungkit. At yan na nga, may nakita na kagad ako.
Ay, may liso yun.
Ayan guys, may nakita pa kami mga buto ng kamansi. Ayan o, tumutubo na yung iba.
May nag-ano na tubo.
At kinuha nga yan ng pamangkin ko guys at tinanim doon sa gilid para daw magtubo.
Wala pa. Kanina pa.
Ayan na guys, ang unang nasungkit ko nga pala dyan ay hinog na.
Kanina pa ito.
Kaya hindi na siya pwedeng gulayin. Ayan o, hinog na siya guys. So yung buto pala niyan guys, kinuha din namin para lagayin. Kasi masarap din siya lagayin.
Oo, pwede na kainin.
Ha?
Sarap.
At naghanap na lang kami ulit ng masusungkit na para
Uy!
Yum.
magulay. Ayan guys, oh, sobrang lambot na. Hinog na siya. Kaya nagsungkit na lang kami ng
Ilalaga yung ano nito.
Naman.
pwedeng, pwedeng gulayin.
Hindi. Dalhin mo na lang to. Kay ano yun? Tawag nito. Lagain yung buto. Nilalaga.
Kaya guys, nagsungkit kami ng pangalawa. So ayan, pwede na yun siyang gulayin guys.
Ah, ito. Pwede na.
Ayan guys, sa pangatlong sungkit, dalawa agad. So ayan lang guys ang aming nakuha. Thank you for watching. See you on next video.